Mapagpalang hapon po sa atin lahat. And again, Pastor Jens back. God bless po sa lahat ng mga nanonood sa ating mga sinishare na verses po na sa ating page and either sa our Facebook account and either our YouTube. Meron po tayong mga sinishare po doon na verse. And God bless po sa atin lahat. And I want to share for this afternoon, ngayon hapon po na to, Awit chapter 40 verse 8, ang sabi niya, "Ang nais kong sundin ang iyong kalooban at aking itatago sa puso ko ang mga aral." So napakaliwanag po yung verse na to na si David po ay laging sumusunod po sa kalooban ng Diyos at lagi niya pong itinatago yung mga natututunan niyang aral sa puso niya. Bakit po? Dahil naniniwala po ako, kapatid, sa pagbabasa ko po ng Bible, no, almost four times ko na pong mabasa yung Bible na lahat po ng mga taong sumunod sa kalooban ng Diyos, ito po ay pinapaganda niya yung buhay niya. Dahil naniniwala ko po yung kalooban ng Diyos than our will, yung kalooban natin, mas maganda po yung kalooban niya kaysa yung gusto nating gawin sa buhay natin. Kaya the way na sumusunod tayo po, mga kapatid, sa kalooban ng Diyos, mas lalo niyang ipapakita sa atin kung gaano siya makapangyarihan sa buhay po natin. Na kung siya po ang bida sa puso natin, yung will niya po ay talaga sinusunod natin sa ating mga buhay. Makikita niyo po yung napakagandang plano po ng Diyos na buhay sa buhay po natin. At ang kagandahan po kay David, mga kapatid, no, he's willing to learn. Gustong-gusto niya po matuto sa ating Diyos na buhay. At yung mga natututunan niya, ina-apply niya po sa kanyang puso at ito isinasagawa niya. Kaya nga po yung buhay po ni David, kung aaralin po natin, mga kapatid, si King David po, no, napakalawak, napakaganda yung ginawa ng Diyos sa kanyang buhay, no, mga kapatid. Nanalo siya sa mga labanan, hindi lang niya nanalo siya sa mga labanan, because ipinakita ng Diyos na kahit kakaunti sila, nagtatagumpay po sila sa mas maraming mga kalaban. Why? Sumusunod siya sa kalooban ng Diyos. At hindi lang yung kalooban niya, itinatago niya pa yung mga aral ng Diyos sa kanyang buhay. Wala pong lugi pa, kapatid, sa mga taong sumusunod sa kalooban ng Diyos. Wala pong lugi sa mga nag-a-apply sa kanyang mga naririnig. Kaya nga po yung mga ibang vlog ko po, di ba? Mas pinagpapala po ng Diyos yung mga nakikinig, itinatago sa puso, at higit sa lahat, isinasagawa niya ito. So hanggang dito na lang po yung verse natin. Don't forget to follow, share, type amen, mga kapatid. Matindi po na malaking pasasalamat po sa namin na nag-share ka po sa ating mga page na nagta-type ka ng amen. God bless and see you next verse.